Inilagay ng lalaking ito ang kamay sa alien armor at nagulat, at sinimulan niyang kontrolin ito. Biglang nakaramdam ng sakit ang lalaki at maraming mga wire ang nagsimulang lumabas mula sa suit na nagsimulang dumikit sa kamay ng lalaki. Natakot ang mga kaibigan at kinuha ang lalaki mula sa armor, sinubukan nilang putulin ang armor, ngunit ilang gasgas lamang ang naiwan dito at kapag nadikit sa tubig, ang mga gasgas ay gumagaling. Lahat ay nagulat sa kanilang nakita at nang mapagtanto kung gaano kapanganib ang armor, nagpasya silang ibigay ito sa gobyerno. Sa gitna ng daan, hinarap nila ang malaking grupo ng tao at nang tumulong, tinrato silang mga fanatiko. Gusto ni Iriam ang alien suit at itinago ang lalaki. Pero nahuli ang kanyang mga kaibigan, tiniis ng lalaki ang sakit at sinuot ang suit na nagbigay sa kanya ng lakas. Agad siyang sumabak sa labanan at inatake ang kotse ng kanyang mga kaibigan. Ngunit nagmaneho ng mabilis ang driver dahil sa takot, itinapon ng lalaki ang kotse gamit ang lahat ng lakas niya. Dahil dito, ang armor at ang lalaki ay naghiwalay.